Good morning, guys! Mayroon naman akong latest update sa kondisyon ni Rheina. Naku guys, may finding na, may resulta na sa last check-up ni Rheina nga matagal na nilang hinihintay. Nandito na po. Mapakinggan natin to sa doktor ni Rheina. Second doctor. Kaya ang first doctor, si Mama Roda ang sinabihan. Second doctor na si Mama Roda. Kasi siya may sinabihan. Ito po, pakinggan natin ang sinabi ni Mama Roda. Ito na po.
Opo.
Hirap intindihin eh.
Opo.
Cervical imbalance of the brain. Ayan. Meron din siyang, yung cervical imbalance parang trauma.
Ay, pag cervical imbalance pala, ibig sabihin may trauma.
Oo, may trauma siya.
May yung bata, may trauma siya. Ibig sabihin si Rheina ay may trauma.
Trauma. Tapos, ayan. Wait lang.
So ate, ibig sabihin kapag may trauma, ibig sabihin may mga na-experience si Rheina na talagang heavy, na hindi kinaya ng utak niya, hindi na kinaya ng emosyon niya.
Oo.
May mga experience siyang ganun kaya siya nagka-trauma, no? Tapos ano pa po ate, ang ano?
Tapos, ano talaga siya, moody.
Moody siya?
Oo, moody.
Oh.
And ano siya, yung sabi ng doktor, wala talaga siyang tiwala sa tao sa paligid niya. So, mapansin niyo, di ba, pag ang kasama niya ay iba, nag-o-observe lang siya.
Ay. Oo.
Ayan.
Hindi siya basta-basta na give ng naglalabas ng ano niya sa loobin.
Oh, hindi siya. Kahit sa sarili niya, wala siyang tiwala. Kaya makita niyo, baga lagi siyang nakamama.
Ay.
Mama, ano po.
Ay.
Ganun siya lagi. So, ang parang ang pinagtitiwalaan lang niya, yung malapit sa akin. Kasi sa akin may tiwala siya kasi na, ano, nakasama ko siya.
Oh. Okay po.
Tapos, may ano na magiging violente siya, pero na-control naman na yun kasi nagagamot na siya ngayon.
Opo.
So, hindi na siya violente. Tapos, ano pa ba? Wait lang. Medication, ayan. Medication niya is talagang ano, kailangan may maintenance siya.
Yung sa medication niya ate, may dinagdag po bang gamot doon sa dating mga binibigay?
Yung ano, nagdagdag lang siya ng dosage si Doc para sa clozapine. Ayan.
Ah, nagdagdag siya ng dosage kasi parang
Adolescence na kasi siya. Nasa adolescence period na siya. So sabi ng doktor, yung adolescence period, mas mabilis yung ano ng metabolism.
metabolism. Oo. So parang bali, mabilis mawala yung epekto ng gamot.
Ganun. Epekto ng gamot. Oo.
Ah.
Tapos, magiging doktor na ako ah. <laughs>
Hindi ka ng doktor ate. <laughs> Grabe.
Ayan. Tapos, ano pa ba? Eh, basahin ko ulit ito. Kasi pinaliwanag naman to sa akin, kaso lang.
Sige po ate. Siyempre, mahirap naman ito dahil lahat yun.
Oo.
Ang dami nun.
<laughs> Ayan, hallucination, ayan, normal naman yun sa kanya. Yung pananalita pala niya, ayan, sa mga viewers ko kasi lagi may nagsasabi na ipa-speech therapy natin, Yung kanyang ano, pananalita is pag naharap, ano yung symptoms ng sakit niya is mag-okay daw yan, sabi ni Doc.
Opo.
Parang ano, di ba brain kasi yung naapektuhan sa kanya, so apektado lahat, pati yung pananalita.
Pati speech. Okay.
Tapos, ano ba ba? Yun lang naman eh.
So, bali yun ate yung mga ano. Pero at least ngayon may findings na po tayo. And syempre, mahalaga, nabibili natin ang maintenance. Naaalaga na maayos, natututukan ni Ate Rhoda. And syempre po mga kalingap, kumustahin po natin, bibisitahin natin po si Rheina. And sana talaga ate, ano sabi po ng doktor ate, meron po ba ang chance na talagang gumaling siya ng tuluyan?
Oo, meron. Tiyaga lang kasi, ano nga, kailangan matanggal natin yung symptoms, ma-cure yung symptoms niya.
Oh, ayun po mga kalingap.
So, curable siya.
Oo, curable siya.
Curable siya.
Curable siya.
So, ang maganda talaga dito, may chance po na
May chance.
Like, ano siya,
maging normal na estudyante. Gumaling.
Parang ano siya, sabi ni Doc is parang diabetes, di ba nagagamot na ng diabetes yan.
Opo.
Ganon yung inihalin tulad ni Doc sa akin. Ano, nung nagpaliwanag siya, yan, para siyang diabetes o yung ibang mga nagagamot naman na sakit dito sa Pilipinas.
Ay, okay. Ibig sabihin, kung mga ganun siyang klaseng sakit, kahit kapag nagamot na siya, kailangan mo siyang i-maintain and huwag abusuin yung katawan para bumalik yung sakit.
Oo.
Ano?
Pero di ba po parang may chance po ba na if ever na gumaling na po siya, i-maintain na pa rin niya po yung gamot or ano?
Depende yan sa katawan niya eh, dun sa immune system niya eh. Depende sa immune system niya kung kakayanin na niya yung emosyon niya, kung makokontrol na niya yung emosyon niya.
Okay. Pwedeng itigil na po yung pag-inom ng gamot.
Oo, pwede itigil na. Sabi naman ni Doc, ano, bata pa si Rheina, ano pa lang siya eh, 15.
Opo.
15 years old pa. So, malay mo, pag naging mature na siya,
Oo. Opo, malaki ang chance din.
Malaki ang chance na Ayun.
magano na siya, makontrol niya yung emosyon.
Ayun, salamat Ate Rhoda.
O di ba guys? Tingnan mo, may lunas na ang sakit ni Rheina. Grabe no? O, ano na ngayon ang masasabi nyo? Ang nagsabi nga hindi gumagaling si Rheina. Kasi bulol-bulol magsalita. O narinig naman siguro ninyo ang sinabi ni Ate Rhoda. Gagaling si Rheina. Yan, ang ganda naman sa aming Bibi Rheina. Galing talaga siya. Gagaling talaga si Rheina. At dito po nagtatapos ang aking video kay Rheina. Thank you for watching, guys, and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye po!